Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang paksang aking tatalakayin ay tungkol sa tinatawag na ahammiyatus sala, o kaya kaimportante, kahalagahan ng pagdarasal. Ang una, bakit tayo nagdarasal? Tayo ay nagdarasal bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa mga biyaya na kanyang binigay sa atin. Ang pinakamalaking biyaya na ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa atin ay itong Islam. Sapagkat ang Islam na ito ay relihiyon na ibinigay ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula pa sa mga naunang propeta hanggang sa pinakahuling propeta na si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So ano ang kahulugan ng pagdarasal? Ang kahulugan ng sala, ito ay tinatawag na ad-dua. Ibig sabihin ay isang panalangin. Kapag ang tao ay nagdarasal, ibig sabihin siya ay nanalangin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, siya ay humihingi ng tulong, siya ay nagsusumamo upang mapatawad ang kanyang kasalanan at higit sa lahat bilang pasasalamat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang kahulugan ng pagdarasal sa literal na kahulugan. Ang kahulugan naman ng pagdarasal sa syar'an, ito ay isang gawain at salita na ito ay nagsisimula sa pagbigkas ng Allahu Akbar at ito ay nagtatapos sa pagbigkas na tinatawag na taslim. Yan ang ibig sabihin ng dasal. Ibig sabihin, hindi pwede magiging dasal o kaya hindi matatawag na pagdarasal ang isang tao na nakaupo lang na walang binibigkas. At hindi rin matatawag na pagdarasal ang isang gawain na ito'y nakaupo lang o kaya siya ay nagsubsob at nagpatira pa, nakatayo, pero wala naman siyang binabanggit. Kaya ang pagdarasal ay isa ay mga salita at mga gawain na ito ay dapat isasagawa ng taong nagdarasal. Ano ba ang kahalagahan ng pagdarasal? Ang pagdarasal ay siya ay pangalawa sa haligi ng Islam. Ito ay pangalawa sa haligi ng Islam, ay pagdarasal. Pagkatapos mo tanggapin ang kaisahan ng Allah na bukal sa iyong kalooban, napaka-importante o kaya napakahalaga na ibigay mo ang katungkulan mo para sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tungkulin mo sambahin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang pinakadakilang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay itong pagdarasal. Alam natin, mga kapatid, na ang pagdarasal o kaya ang pagsamba ay hindi lang natatangi sa tinatawag na pagdarasal.
Ang pagsamba sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ito ay nasasaklawan niya ang lahat ng bagay, lahat ng gawain at salita na ito ay tumutugma sa kautusan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang tinatawag na pagsamba. Subalit, ang pinakadakila na ipinag-utos ng Allah na pagsamba sa Kanya ay itong pagdarasal, sapagkat ito ay pangalawa sa haligi ng Islam. Ang pagdarasal ay siya ay koneksyon, o kaya tinatawag sa Arabic na silatun bainal abdi war rabb. Ito ang koneksyon ng tao at ang kanyang Panginoon Diyos. Ang ibig sabihin, kung ang isang tao ay hindi nagdarasal, ibig sabihin wala siyang koneksyon sa kanyang Diyos. Kapag ang tao ay wala siyang koneksyon sa kanyang Diyos, ibig sabihin hindi niya tinatanggap ang kanyang Panginoon Diyos. Hindi niya tinatanggap na siya lamang ang dapat sambahin. Pangalawa, sa kahalagahan ng pagdarasal, ito ay batay sa sinabi ng Allah sa banal na Quran, "Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Ang pagdarasal ay siya ay nakapipigil sa mga masasamang gawain o kay mga malalaswa na gawain. Kapag ang pagdarasal ay ito ay tumalab ang kaikhlas, o ibig sabihin kasinsir ng tao sa ang kanyang ginagawang pagdarasal ay para talaga sa Diyos, na wala doon ang pakitang tao o kay pagkukunwari, ibig sabihin ang dasal na ito ay makapipigil sa kanya sa anumang masamang gawain. Kabilang pa sa kahalagahan ng pagdarasal, ito ay pang-apat, ito ay napapawi niya o kay nabubura niya ang mga kasalanan. Isang hadis ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinabi niya sa kahulugan ng kanyang hadis, kung ang isang tao na may ilog sa kanyang tahanan, sa harapan ng kanyang bahay, na siya ay naliligo doon araw-araw sa limang beses sa loob ng isang araw, mayroon bang matitira na dumi sa kanyang katawan? Yan ang tinanong niya sa kanyang mga sahaba o kanyang mga kasamahan. Sabi ng kanyang mga kasamahan, "La yabqa min daranihi shay'a." Walang matitira sa kanyang dumi sa kanyang katawan kung siya ay naliligo sa loob ng limang beses sa isang araw. Kaya sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadhalika mathalu salawatil khams allati yamhu biha Allahul khataya." Ganyan din ang pagdarasal. Sa loob na limang araw na ang tao ay nagdarasal, walang matitirang dumi o kay walang matitirang kasalanan sa kanya, sapagkat ito ay, lahat na ito ay patatawarin ng Allah o kay buburahin ng Allah ang record nito dahil sa kanyang pagdarasal na bukal sa kanyang kalooban.
Panglima, sa kahalagahan ng pagdarasal, ito ay itinakdang pagitan ng Muslim at hindi Muslim. Itong pagdarasal, ang taong Muslim ay nagdarasal. Ang taong hindi Muslim ay hindi siya nagdarasal. Yan ang pagitan ng Muslim at saka hindi Muslim ay tungkol sa pagdarasal. Tungkol sa mga hindi mga Muslim, sila ay tinatanggap nila ang kaisahan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sinasamba nila ang Allah pero mayroon tagapamagitan. Katulad ng mga sinasabi ng mga tao sa Makkah noon, na katulad ng binanggit ng Allah sa banal na Quran, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa." Ibig sabihin, itong sinasamba namin, sabi nila ng mga Diyos-Diyusan, ay hindi namin sinasamba. Pero ito ay sinasamba namin upang mailapit nila ang aming hangarin o kaya mga aming hinihiling doon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. So yan ang pinagkaiba ng Muslim at saka hindi Muslim tungkol sa pagdarasal. Pang-anim sa kahalagahan ng pagdarasal, ito ay katulad ng sinabi ng Allah sa banal na Quran o sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Ang kauna-unahang sisiyasatin o kaya'y bibigyan ng pagtutuon doon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala itong pagdarasal. Ito ang ibig sabihin, ang pagdarasal ay siya ang kauna-unang siyasatin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala doon sa huling araw. So yan, mga kapatid, ang ilan sa mga bilang ng kahalagahan ng pagdarasal at marami pang iba. Pero dahil sa oras natin ay limitado. Wa sallallahu wa sallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.